Good evening everyone, this is Professor Vincent Torre Bongolan. Alam nyo mga kaibigan, hindi po madali ang bumili ng isang sasakyan. Hindi po madali ang magpa-approve ng sasakyan. Kinakailangan meron kang mataas na credit score. Bukod po doon sa kakayahan po ninyo na magbigay po ng 20% na down payment sa mga car dealer o kaya naman ay sa bangko. Tapos, basta-basta na lamang kukunin ng mga collection agency. Kung sakaling dumating ang panahon at hindi mo mabayaran ang iyong sasakyan, ano po ang mangyayari doon sa inyong account? Ang mangyayari po ay i-endorse po ang inyong pangalan sa mga collection agencies. At ang mga collection agencies po ang gagawa ng paraan by hook or by crook kung paano kayo sisingilin. Kaya kapag dumating po yung oras na hindi na po ninyo nabayaran ng inyong sasakyan, mag-isip po kayong mabuti. Unang-una po na dapat ninyong tandaan, huwag kayong matakot sa mga collection agencies. Huwag kayong masisindak o magpapasindak sa mga collection agencies sapagkat estratehiya po nila ang manakot, estratehiya po nila ang pakitaan kanila ng mga statement of accounts na galing sa bangko ng iyong sasakyan. Which is true. Totoo po yun. Lahat ng kanilang dokumentong hawak kapag humarap sila sa inyo ay galing po sa bangko. Totoo po yun na galing sa bangko. Pero hindi ibig sabihin, mga kaibigan, na yung statement of accounts, yung listahan ng inyong utang ay galing sa bangko, ay pwede na nilang kunin ang sasakyan ng basta-basta. Mayroon pong prosesong legal na dapat ay mangyari. Dahil kung hindi po masusunod ang batas, ay maaaring balikan ang mga collection agencies. Okay? So again, pupunta sa inyo ang mga collection agencies, babantayan kayo, ime-message kayo, SMS, tatawagan kayo kada minuto. Nakaka-stress, mga kaibigan. Totoo pong nakaka-stress. At mas nakakatakot kung makita mo sila na nandoon sa harapan ng inyong bahay, nakabantay sa inyong sasakyan.
Kakausapin ka nila, sasabihin nila, hawak nila ang mga dokumento mula sa bangko. Again, uulitin ko, totoo po na ang kanilang hawak na mga dokumento ay mula sa mga bangko. Pero hindi ibig sabihin na yung mga dokumento ay galing sa mga bangko, may karapatan na silang kunin ang sasakyan na inyong inutang. Totoo, kapag hindi pa bayad ang sasakyan, ito po ay pag-aari pa rin ng bangko. Pero hindi ibig sabihin na wala pa kayong bayad ay maililipat na sa inyo. Okay? So, pag-aari pa rin naman po ng bangko yon. Totoo naman po yon. Okay? Ito po ang dapat ninyong gawin. Una, tanungin ninyo yung collection agency or officer, yung repossession leader or team, kung mayroon ba silang pinanghahawakang replevin order. Yun po ay court order mula sa korte. Ibig sabihin, yung bangko po mismo ay lumapit sa court. Lumapit sa court at nag-submit ng mga dokumento. Pinatutunayan nila na ikaw ay hindi nakakapagbayad ng sasakyan. At dahil hindi ka nakakapagbayad ng sasakyan, sila ay humihiling ng tulong sa korte na isauli o kunin yung sasakyan. Yan po ang dapat ninyong unang hingin sa kanila. Court order. Kapag wala po silang maipakitang court order, hindi nila maaaring makuha o kunin ang sasakyan sa inyo. Illegal po na kunin nila ang sasakyan sa inyo ng sapilitan. Ang gagawin ng iba, pupunta po sila sa opisina po ng barangay. Sila po ay susulat sa barangay chairman. Sasabihin nila yung sasakyan ay ganito, ganyan. Pwede ba namin kunin yung sasakyan? Pwede ba namin iuwi ang sasakyan dahil hindi nakababayad? Hindi nakapagbabayad yung taong bumili. Tandaan po natin, hindi maaaring makialam ang barangay sa usaping ito. Ang tanging magagawa ng barangay ay pagharapin kayong dalawa ng collection agency. Kakausapin kayo upang nang sa gayon ay malinawan ang bawat isa. At sa usapin na yan, mga kaibigan, Maging matatag pa rin po kayo. Huwag na huwag po ninyong papayagang kunin nila ang inyong sasakyan kahit nakaharap pa ang barangay chairman kung wala silang court order. Okay? So, eto na mga kaibigan. Sa kabila po ng kawalan nila ng court order, kinuha pa rin nila ang sasakyan. Ano ang dapat gawin? Okay? Pumunta kayo sa opisina ng pulisya at mag-file po kayo ng replevin with damages. No? Replevin with damages. Bakit po replevin? Bakit parang baligtad? Bakit kayo pa ngayon ang magsasampa ng kaso? Sapagkat mga kaibigan, nung binili mo yung sasakyan, dumaan ka sa tama, legal at maayos na proseso. Ngayon, kung kukunin din po nila ang sasakyan, dapat ay dumaan din po sila sa legal, tama na proseso. Hindi nila pwedeng basta-basta kunin ang inyong sasakyan. Yun po, dapat ay balikan mo sila. Mag-file kayo ng replevin with damages. Nang sa gayon ay mabalikan po ang collection agency. Ngayon mga kaibigan, kung sinisingil kayo ng collection agency, kayo po ay pinagmumumura, kayo po ay hinaharas at tinatakot, maaari po ninyong gamitin ang Memorandum Circular Number 18, Series of 2019. Nakapaloob po doon ang mga dapat gawin ng mga collection agencies. Hindi nila kayo dapat takutin, hindi nila kayo dapat iharas, at hindi po sila dapat magpanggap na mayroong pulis na susundo sa inyo, makukulong na kayo, mayroong Article 315 o yung estafa, kakasuhan kayo ng kung ano-ano. I-save lamang po ninyo ang screenshot na yan at saka po ninyo i-report sa mismong bangko kung saan kayo ay may utang. Ngayon po, kung mayroong collection agency at ayaw na po ninyong sumakit pa ang inyong ulo, isosoli na po ninyo, ibo-voluntary surrender po ninyo ang inyong sasakyan. I do recommend, huwag po ninyo itong isasauli sa collection agency. Yun po ay dapat dumiretso na lamang po kayo sa bangko. Kung East West Bank man yan, PS Bank man yan, dumiretso kayo sa bangko at doon ninyo isurrender ang inyong sasakyan. Nang sa gayon ay mabaliwala itong maling mga prosesong pinaggagawa ng mga collection agencies. Kung nais ninyong magkaroon po ng ganitong uri ng mga payong legal, huwag kalilimutang mag-subscribe at ibahagi ang video na ito. Good evening.